Kumusta mga ka-atletiko? Alam naman natin na talagang kumikitang kabuhayan kapag naging manlalaro ka sa P B A. Napaulat na nga noon na abot sa seventy thousand kada buwan ang pwedeng kitain ng isang player basta may kontrata, kahit hindi pa paglaruin. So hindi na nakapagtataka na maraming nag-aasam na makapasok sa liga, lalo na kapag feeling mong magiging star player ka dahil halos kalahating milyon lang naman per month ang pwede mong kitain bilang maximum salary. Pero paano kaya ang siste pagdating sa mga referees? Naambunan din kaya sila sa pamamayagpag ng mga professional league sa bansa? Ilang linggo na nga ang nakakaraan ay nagkaroon nga ng investigasyon ang Senate na pinangunahan ni na Senador Bong Go at Jinggoy Estrada ang tungkol sa mga problema sa basketball league sa bansa. Isa nga sa napag-usapan ay tungkol sa mga referees, lalo pat napaulat na maraming sangkot sa game fixing, partikular sa M P B L. Kasama sa naging topic ang mga sahod ng game officials. Siyempre nga naman, kung competent ang sahod ay hindi naiisipin ng mga ito na magloko at gumawa ng ilegal. Dito nasagot ni P B A Commissioner Willie Marcial ng direkta kung magkano nga ba talaga ang kinikita ng isang P B A referee. Sa P B A, may twenty-two referee sa kanilang pool na pinapaikot nila sa bawat game day. Apat na referees ang tumatao kada laro. Ayon kay Marcial, three thousand pesos ang bayad sa referee kapag nabunot para mag-officiate ng game. Ibig sabihin ay kung dalawang beses kang mabubunot para mag-referee sa isang linggo ay pwede kang kumita ng twenty-four thousand pesos sa isang buwan. Sumagot din ang ilang opisyal ng P S L at M P B L tungkol sa pasweldo nila sa kanilang mga referee. Sa P S L ay two thousand naman per games ang kanilang binibigay sa kanilang mga referee, habang sa M P B L naman ay two thousand five hundred kada laro. Kung titingnan ay sakto lang naman ito dahil above minimum pa rin naman ang kikitain ng mga referee kada buwan. Ang naiba lang ay sa P B A dahil halos kalapit na ng minimum contract ng isang player ang pwedeng kitain ng isang referee kada buwan. Saad kasi ni Marcial, bukod sa bayad kada games ay may monthly na sahod din na natatanggap ang mga referee. Ang sahod, tumataginting na fifty hanggang sixty thousand lang naman kada buwan. So kung susumahin, pwedeng umabot sa hanggang lampas seventy thousand ang kikitain ng isang P B A referee. Kaya mga ka-atletiko, gusto niyo na bang mag-change career at subukang maging referee sa P B A?